Yo, what's up mga guys? Mao na itong drone guys. Ito, lupad. Nindot kini nani dire sa may unahan sa Hidden Beach. Ula, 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 ula. Patay, wa na. Wa na gyud. Crash gyud akong drone guys. Kung diri dapita guys, puti na mo pangita ani dapita asa ni dapit to na kung nasangit ni sa lubi. Na so uh, kuyog mi sa mga bata ni taga didto, dapit sa Hidden. <clears throat> Yeah. Kita kita klaro kay anino. Ang drone ani wala na, gatuwad na nga drone ani. Pero bilib kay ko ani nga drone kay bisag uh, gahayang na siya, gasige ra gyapon sa video. Ngita sa tag-iya. Oo. Oh, dool na mga bata guys oh. Puti gina akong kuyawa ani katuon akong nasalay ni sa dahon sa lubi. Mubawi ko katkat siguro ani ba. No guys, so na naubo na nagabot mga bata. Sus. Puting guulan ako ani gyud. Kito, katuon ako wala na ko'y drone. Okay, ito na, nakato nang gipunit guys. Sus, mana. Puti nang kulbaan ako ani. Gakawil-kawil lang usa ka kamot sa akong drone. Wala gani katuon ako, wa na, kwarta na sad ni sa mga ngayo. Saon man ni ron. Pero wa ano ang kukulbae guys kay murag duda ko murag maayo ra gid ni siya. Pero nabalik gid iyahang pako usa. Thank you for watching.